Hello mga idol. Magandang hapon sa ating lahat. Medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog dahil sa kadahilan ng busy. Busy sa ating panibagong business. <laughs> Yan mga idol. Meron kasi akong kaibigan mga idol na hindi natuloy yung transaction namin. Papagawa sana ako sa kanya ng compact na PCP. Kaya yon, okay lang naman sa akin kasi alam ko naman na busy siya at marami rin siyang gawa talaga. Kaya naintindihan ko rin. Kaya shoutout sa'yo, idol. Alam mo na yan. Wala sa akin yon. Walang problema sa akin yon, idol. At ito nga, ang ating PCP ay papagawa ulit natin sa ating kaibigan. Papagawa natin ng receiver na stainless, mga idol. Yung lapad nun, 1 in 1/4 yung lapad nun mga idol. Kasi ang kulang na lang yung ating unit na gagawin na compact mga idol, eh, regulator na lang tsaka receiver mga idol. Eh, yun nga. Kaya shoutout nga pala sa ating kaibigan na si Sir Donald Glema, mga idol yan. Pakabait niyan mga idol. Kung gusto nyong kumuha ng compressor, legit na legit yan mga idol. Compressor, mga pellet, yan. Gumagawa siya mga idol. Makinis yung mga gawa niya kasi nakita na natin kasi nagpunta na rin ako sa kanila. At siya yung nagkakarga ng ating power bank mga idol. Shoutout ko na rin yung mga kaibigan natin sa Pampangas Group, Ergana, yun. Sa GC natin mga idol, alam nyo na, Robin Samonte, Jubin, si Sir Isar Chowa. Yan, tropa natin mga idol. Sa mga gustong kumuha rin pala ng mga scope, yan, kontakin nyo lang si Sir Isar Chowa mga idol. Magaganda. Lahat ng, yung dalawang scope ko mga idol, galing sa kanya. At ito nga pala, ito yung galing kay mga idol, kay Sir Donald. Sir Donald Glema, ito yung galing sa kanya. Ito nga, medyo pasensya ka muna sir, alam mo na. <laughs> Buuin ko muna to. At alam mo na yan. Yun. Ito mga idol, oh, carbon fiber na 0.42 liters to ang haba. Yan mga idol, oh. Talagang Yan, isang dangkal at kalahati. Wala. 3/4. Ganyan. Napakaganda at saka napakakinis. Yan mga idol. Oh, ganda. Tapos, ito naman yung ating gagamitin na barrel. 15 inches na DBB. Galing kay Sir Romel Melendres. Yan, yung pogi na kaibigan natin. Mga gustong umorder ng DBB, yan mga idol, oh. PM nyo lang siya. Meron siyang Facebook mga idol, Romel Melendres. 15 inches lang to mga idol. Ang UD nito 16 mm. Yan. Tapos ito yung gagamitin natin na bat niya. Yan. Adjustable yan mga idol, ha. Hilahin mo lang yan pataas. Oh. Yan. Depende sa taas na gusto mo. Yan. Adjustable yan. Oh. Hilahin mo lang dito sa baba. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol na dati kong PCP na kulang siya ng receiver. Yan. Kaya natin papagawa nito ng receiver mga idol ng 5 inches. Yan. Ito yung gagawin natin pang hunting compact na PCP mga idol. Yan. Yan, tatanggal yan. Ito yung reel niya. Oh. Salpak mo lang yan dyan. Oh. May kwan yan. May tornilyo. May allen screw yan mga idol. Oh. Oh. Medyo na-damage nga lang dito mga idol. Oh. Ang pinadala natin sa kaibigan natin. Yan. Damage yan. Tapos yung kahoy. Yan, oh. Tapos ito, tatanggalin natin to mga idol. Parang mas maganda kasi yung isa na bat na kwan eh. Meron siyang adjustable to eh. Yan. Ito ang ilalagay natin dyan, mas pogi. Yan mga idol. Yan, oh.
Oh. Adjustable yan. Oh. Yan. Papakita ko sa inyo mga idol itong ang kulang na lang kasi nito mga idol pan eh, regulator at saka receiver mga idol. Yun. Pakita ko sa inyo. Bali ito yung ating baril na pinanglalaro mga idol. Yan. Bali itong receiver na to, ito kasi yung T6 eh. Pero syempre mas magaan. Ito yung ilalagay natin dito mga idol. Ito ang sasalpak natin dito. Itong T6 na. Ito mga idol, medyo naputol yung video natin. Ito mga idol, ito yung sasalpak natin na T6 dito sa grip na ito. Yan mga idol. Oh. Tapos ito yung gagawin natin na gagamitin natin na CF tank mga idol. Yan. Kasi ito malaki ito eh. 0.58 ito mga idol. Yan oh, regulator siya. Yan. Naka 1/8 output. Yan mga idol. Kaya ito yung ating gagamitin na compact, ipapagawa natin sa ating kaibigan. Ito, lilipat dito yan. Tapos yung stainless na ipapagawa natin, dito natin sasalpak, mga idol. Para mas lalong bibigat siya, para mas maganda sa panglaro natin. Yan mga idol. Yan lang mga idol. Pinakita ko lang sa inyo yung ating pag nabuo to mga idol, makikita nyo. Papakita ko rin sa inyo mga idol. Ito, mas maganda to kasi na gagamitin itong kon na to kaysa dito. Pwede rin naman ito pero parang mas pogi to eh. Mas bagay siya. Yan lang mga idol at maraming maraming salamat sa inyo. Mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, i-subscribe nyo na ako at para masubaybayan nyo lahat ng aking mga video. Lahat-lahat. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At hanggang dito na lang. Shout out lahat-lahat ng ating mga sumusubaybay sa ating mga vlog. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload. Nakapag-upload talaga.
Yan lang mga idol at maraming maraming salamat po ulit.